Positibong nakuhaan og drogang shabu ang usa ka lalaki dihang giserve sa mga otoridad ang search and seizure warrant sa kalapasan sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang operasyon gilusad ala una singko sa hapon niadtong Oktubre uno, dos mil twenty-five sa may Purok kwatro, Barangay San Isidro, Valencia City, Bukidnon. Ang dinakpan nailang si Elias Quintoy, treinta y nueve anyos, minyo, usa ka panday ug residente sa naasoy nga lugar. Nakuha sa mga operatiba ang onse ka pakete sa itong shabu nga motimbang sa disisiete gramos o gibana-bana nga nagkantidad sa one hundred fifteen mil pesos. Giandam na sa kapulisan ang pagpasaka sa kasong paglapas sa Section eleven Article two sa R A ninety-one sixty-five batok sa dinakpan nga temporaryong gikustodiya sa Valencia City Police Station. Mga katropa, aron niya kanunay himsog ang panlawas. Tumar sa Santon, Vitamin C. Ang alkaline nga Vitamin C nan acidic mao nga dili hapdos sa tiyan ug ulcer matambalan. Alang sa nagkahiusang Pilipino. Para sa Pilipinas, Katrapang Rustom Villafranca, X F M News.